Hmm. Si Papa nami-miss niya sa akin.
Ako po, mas um, may naging minsan na lang po yung ano po, yung mga activities natin na gumagawa.
Mm.
Kasi po, di ako po naging busy po kayo sorry. Kunyari po yung story, tas ano, pupunta po kayo sa ano, tas po yung,
Story time?
Corny jokes.
yung opo, yung mga ganun po, bago matulog. Tas po yung ano pa, yung mga ginagawa po natin dating mga, nag-iisip lang po kayong game, tapos gagawin natin, may video.
Corny jokes daw lang.
Mas umunti po time, pero kasi po, naging busy na po kayo, di ba?
Yung nagre-relay-relay pa kayo.
Pero parang hindi naman po nabawasan yung time. Parang madami pa nga rin po time niya po sa amin eh.
Pagka-graduate ni Papa, okay na ulit. Balik na natin. Okay? O, Bel. Ano masasabi mo?
Tapos na po. Rate mo ba si Papa out of 1 to 10?
O, rate mo daw si Papa 1 to 10.
Mm, 9.9 because po no one's perfect.
Kuya, di mo pa tinatanong.
How about you, Nak? Rate.
Di pa na si kuya.
Sak. Si Sak muna rate.
Ah, 10.9 out of 11. <laughs> Kasi po wala pong perfect. Joke lang po, ano po. Ah, 10.9 pa rin po kasi <laughs> wala pong perfect. Pero, mm, di ko po maisip kung bakit po, pero 10.9 na lang po.
Ikaw, kuya.
Grabe naman yun.
Fif- 14.9 out of 15 po.
Ah, sa akin po nami-miss ko.
Court.
Hmm.
Ay pa, may naisip po pala akong nai-rate ko po. Pwede po ba?
Mm, sige.
Kuya na eh.
Ay, sige po, si Kuya na po pala. Go, Kuya.
Parang may napansin po ako di na po natin nagagawa po eh.
Mm.
Yung ano po.